Oh, guys, ganyan karami siya. Ito may alugbati, saluyot, may dahon ng sitaw. Ang naani ko, ayan ang dahon ng talbos ng sitaw, talbos ng kamote. Sari-sari yan, oh. Sari-sari siya. Dami, oh. Ibang klaseng gulay. Ito ulam ko yan, inihimay ko na. Masarap na gulay. Ayan. Sari-sari siya. Po guys, magandang umaga pa sa inyo, mga master. Good morning. Good morning ng Lunes na maulan. Ayan, no. Makulimlim yung kalangitan, mga master. Good morning po. Dito naman po ako sa aking munting taniman, mga master. Yan, aani po ako. Lunes po ngayon. Alas 5:30 pa lang yan, mga master. Ang dilim. Aani tayo ng ano. Aani na naman po tayo. Magugulay ako. Wala akong ulam, mga master. Ang dami. Ang dami maani, mga master, dahil maulan. Gumanda yung mga halaman ko siya, oh. Swerte, umulan. Ang dami na naman ako magugulay. Gulay tayo. Magandang umaga, magandang umaga sa inyo lahat. Sa atin lahat, good morning. Ng Lunes na maulan. Tayo, ulamin na lang ulamin natin, mga master. Doon sa kabila may mga sitaw siguro makukuha. Dami nito, mga master. Kahit puro lang, masarap to. Alam niyo naman, ito ang paborito ko. Di ba? Paborito kong gulay. Ang ulam ko lang ito kahapon. Bumili ako. Ilang piraso lang, 10 piso. Maganda talaga, mga master, may tanim. Ginanyan ko talaga, tutubo pa yan. Sangga uli.
Ayan siya. Dami, mga master. Solve na naman ako nito. May sitaw. Tirahin na natin. Sitaw siya, mga master. Ang dami ko magugulay. Dahan. Ang matapakan. Ang ating pang-ulam-ulam. Malaking bagay ito. Malaking bagay sa atin ito, mga master. Ayan, o. Ang dami nating mauulam. Ito sitaw. Ito yung pinunla kong sitaw. Yung buto na galing Ilocos. Galing Ilocos pa yan, mga master. Bigay ni Master Danny. Shout out pala kay Master Danny Vicente, happy birthday. Happy birthday sa'yo, bro. Happy birthday. Ang ganda. Birthday niya ngayon. Dami, oh. Ang dami, oh. Parang luminis na. Pasitaw. <laughs> Sitaw. Anihin na natin. Sasama na sa gisa. Tayo sa kabila naman, mga master. Marami pa siya, oh. Ayun pa, may mga maliliit. Huwag natin ubusin. Kalabasa ko, mga master. Ayan, oh. Pakita ko yung kalabasa ko. Oh. Taba na. Ito naman yung ubi ko. Ayan, oh, gumagapang. Yung talbos ng kamote. Talbosan natin para lumago. Ayan. Mga paggulay. May laman yan, mga master. May laman yan, ayun, oh. Yan, meron pa yan sa ilalim. Malaki yan sa ilalim. Una natin kukunin. Dito tayo sa kabila. Sa aking taniman sa kabila.
Ayan yung sili ko, mga master, oh. Taba, oh. Ayan, oh. May bunga yan. Ayan ang bunga na, oh. Ayan ang bunga, malaki. May dalawang bunga na yan. Ang dami maliliit, oh. Ayan yung sili ko. May natitira pa akong mani. Ayan, oh. Ito yung taniman ko, mga master. Ayan yung mangga. Ayan yung sampalok. Ayan mangga. Ang dami. Tayo ngayon sa taas. Rooftop ito, guys, sa tinitirahan ko. Ayan, oh. Ayan, may sitaw, oh. Ayan, aanihin ko. Ayan siya, ang dami pa, oh. Ayan ang duhat, oh. Duhat ko yan, oh. Ang daming bunga, oh. Ayan, oh. Naglalaglagan na, ayan, oh. Napakadaming duhat. Madami palang duhat, mga master. Siya ang duhat, oh. Ang daming bunga, ayun, oh. Kinukuha ng mga bata. Ayan, oh. Ang daming bunga, mga master. Dami, oh. Ang dami, ang daming gulay ko ngayon. Swerte. Gisa-gisa lang. Gisa-gisa. Dami namang naani. Salamat sa kalikasan. Dito lang tayo sa kabila, maani.
Salamat. Good morning sa inyo lahat dyan, mga master. Magandang umaga sa lahat. Umaani tayo sa ating munting taniman. Kahit konti, makakaulam tayo. Ayan, oh. May sitaw, may talbos ng kamote, alugbati, saluyot. Sari-sari lang yan, mga master. Okay na to, mga master, baba na tayo. Dami na, oh. Oh. <laughs> Thank you, thank you. Lulutuin na natin para makakain. Almusal. Kasi papasok pa tayo, pupunta tayo sa trabaho. Luto tayo. Ayan siya, guys, lahat yung naani ko. Ito. Ayan. Napakadami. Ito. Himayin ko na. So guys, himayin natin. Gulay na. Lagyan natin ng mantika yung kawali. Ito sahog ko. Sardinas, oh. Sardinas yan, guys. Sarap. Guys, lagyan na natin yung, ano, sabay-sabay na natin. Ganun din yun.
Siyam lang yan, mga master. Hindi naman tayo kusinero, tornero tayo eh. Tornero, mga master, basta mayroon. Masama yung iniisip niyo, mga master, ah. Tornero ako, hindi kusinero. Tubero. Isa lang. Ito yung sinaing ko, mga master. Yan ang partner dyan. Kaya, di ba? Kinakalawang ng kalan ko. Paluto na. Ilagay na natin yung sardinas, eh. Yan na siya, yan na, yan na. Lagay na natin yung gulay, guys. Okay. Lagay na natin yung gulay. Ayan. Yun, eh. Dami, eh. Sarap. Ayan. Sardinas, oh. Ano yung sardinas, oh. Dali lang lutuin to. Ayan. Tapos ceviche na lang yan. Diba? Kaya guys, kain tayo. Ito na, oh. Ayan, yung sardinas na durog na, oh. Kain na. Kanin natin. Bagong saing. Kain na po tayo.